Good morning, guys! Ayan, mayroon tayong chocolate. Ayan, ako lang man dito mag-isa. So, binigay na to sa akin ng alaga ko isang Tupperware. Kaya, so magkuha lang ako ng ilang piraso. Hindi ko naman to maubos. Tapos, ibigay ko na lang sa driver ng kaibigan ko. Kaya naghingi siya chocolate. Sabi niya kahapon, "Nasaan na yung chocolate ko?" Kaya, so magkuha na lang ako ng ilang piraso. Saka ko ibigay doon. Kasi magpunta sila dito mamaya. Ayan. Dami kasi dito pag, alam niyo na pag nagkasakit sila, yun. Dami sila yung dadalhin ng bisita mga chocolate. Kaya ito. Masaya na yun si Harold nito. Ayan, yun lang. Bye-bye. See you sa next my vlog.